Alam nyo, habang tumatanda daw ang tao, nawawalan tayo ng sense of wonder. At tayo ang lugi doon. Dahil kapag wala na tayong sense of wonder, kapag wala na tayong nilulook forward sa hinaharap, lalamunin na tayo ng mga regrets o panghihinayang, mga disappointments, frustrations, at despair. Kaya ang mensahe sa atin ng Ebanghelyo ngayon, ang ganda ng tanong ng mga tao, magiging ano nga kaya ang batang ito? In other words, ano kaya ang plano ng Diyos para sa batang ito? At pwede nating palawakin ang tanong, ano nga kaya ang plano ng Diyos para sa buhay natin? That is a question to ask whenever we pray. At sana kapag pinagdasal mo na ano nga kaya ang plano ng Diyos para sa akin, palagi mong maisip na walang planong masama ang Diyos para sa atin. At ito sana ay maging enough reason to give a smile in your face sa mga panahon na parang akala mo wala nang mangyayaring maganda sa kinabukasan. Dahil tandaan mo, kailanman ang Diyos ay hindi nagpaplano ng ikasasama natin. Ang palagi niyang plano ay ang ikabubuti natin. Ang ending ng kwento, si San Juan Bautista ang naging instrumento ng Diyos para maihanda ang tao sa pagdating ng tagapagligtas. Ano nga kaya ang plano ng Diyos sa buhay mo? Siguradong may maganda siyang plano. Ang mahalaga, magtiwala ka lang sa Kanya.